Yawat na lang mag level 4 ta ning bulan na level 4 level 3 laban. Okay guys, lantawan niyo ko ang area rong adlaw. <laughs> Walay tawo. <laughs> Sorry, manghalin pa ta ni dili. Kay feeling nako di na ta maghalin ani. Joke lang. Tawo oy magwatwat og customer. Reliever sa ta this moment. <laughs> So nag-reliever ko karon diri sa Sian Trading. Pag wala diri ang SA, ko SA nako, so ako naa diri sa Sian Trading. For now, kay wala pa man koy mother store. <laughs> So diri sa ako mag-vlog-vlog kay wala pa koy mother store. So ganahan mo mga appliance kuan na kanang mga power amp, power amplifier na diri sa Sian Trading. Syempre naa pod sila mga speaker diri. Mga speaker na sila 45 inches to pila ni 25 to 40. Okay guys, ingon ani ka mga dagko ang ilahang speaker diri napita sa Sian Trading, halos ka height na nako. Height ako guys is 5'3 ra jud ko. Asa tong konduktor nga saba kayo? Ara di ay. <laughs> Sige, sinya, sige. Atrase, atrase. Atrase call, buhi pa. <laughs> Okay guys, murag mabisi-bisi na pud niya ato ang mga promoter dire guys no, kay ngano naaman sila inaabot nga mga stocks nga new. This moment inani atong store kami nga oh, walay tawo. Siguro mga unya pa ni taod-taod mga alas 3. Pag sige manok mura na ko kuan.
Mga nakagbaboy. Kumansi kag manok.
Murag manok na jud. <laughs> Okay guys, mga 4:30 PM nagka-customer jud ta no. Ayang gikuha ni is e-bike. Actually si ma'am diri na na siya gikan, sila duha ni sir, kauban iyang anak. Nag-inquire sila ni aging semana sa kuha, nakita ra pud nila ang ako ang posting through online. Mas nindot magud guys no pag natay online posting kay ngano natay mga customer, natay mga client jud nga mag-inquire. Once gali na inquire, ayaw na jud ninyo buy ina kay ngano mukuha ug mukuha jud na sila. Ayaw kawala og paglaom nga pag-entertain sa mga online client nato guys, kay dako po na kay tabang sa tuwang sale ang kanang online client. So since kani nga e-bike guys is last na jud ni siya diri sa Tosunra. So gi-home credit ni ma'am, since si ma'am is first time, ang iyang down ani guys is dako-dako jud, but not totally nga First time siya dako jud down. Depende jud sa iyahang offer kay iyahang credit limit, guys, is 35,000 ra, unya ang kaning e-bike is 63,600. But mao to ang giingon, guys, dili jud tanan customer tagaan og dako nga offer kasi among pinakadako nga offer, guys, 120,000 credit limit, 80,000, 35,000 and 20. Usahay, guys, naa joy 10,000. So nagdepende ra jud na sa customer kung pila ang ilahang credit limit. So magdepende pud ang down payment. Kung dako og kanang credit limit, so mas gamay og down, pero kung gamay ang iyahang credit limit, mas dako og down. So baka natingala mo nga ako na siyang gilimpyuhan. Oo, gilimpyuhan nako na siya kay ngano abog na kaayo. Dili man kay totally jud nga abog, amo ra nang gilimpyuhan kay para paghatag sa customer is limpyo na kaayo, ready na jud siya mo drive og ready na jud siya mag broom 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 sa iyahang new e-bike powered by Home Credit. Bitaw, guys, oy, kung gusto bitaw mo e-bike nga ingon ani nya barato ra, naa diri sa Sian Trading. Pero dili na ko ni mother store, guys. If ever nga ganahan bitaw mo mokuha jud og e-bike, anhi lang mo diri sa MCore. So next month na nako sa MCore, guys. If ever nga nangita mo og e-bike, adto lang mo sa MCore Mandaue. Kay murag ugan naman ni ang butanganan sa iyang baterya human nato gilimpyuhan ganina. So butangan na nato og baterya kay para ma-release na nato ni ang unit. So before nako ni ga-release ang unit, guys, no, i-try sa namo ni, guys, kung mugana og unsay problema sa e-bike. Kay if ever nga naay problema ang e-bike, guys, dili naman i-sign contract. Ilabi na jud ko ang stocks, guys, is isa na lang jud ka buok sa store, unya na sign contract na namo. So dili na jud namo na mabalik. So kani amo ang ginahimo jud permente is i-testing jud daan ang unit kung okay ba ang unit ayha namo ihatag sa customer. Up kani forward, reverse. Excited na jud siya mo sakay oh. Kasakyan na ni. Go. Gitaw. Katong ding dong ding ding ding. So finally gipadagan na jud sa promoter ni e-bike, guys. Gi-testingan na namo kung modagan o dili kay kung dili modagan aw ibalik sad. Ganahan pa unta ko mo testing ani, dili na lang kay ngano mahadlok ko. Ganahan kay sakyanan daw. Talawan na ba kay kog sakyanan. So akong gipa-testing ang promoter, guys, pero ganahan ba unta ko mo testing aning e-bike kay wa pa ko naka-testing aning e-bike. Mura ra man gud ni siya motor, pero ang kanindot lang ani kay upat na kabuok ligid siya aron matumba pa kaani nga upat ka buok ni ang ligid. Human og testing ni promoter, guys, gipa-testing pud nako sa tag-iya sa e-bike katong nag home credit, guys. So akong gipa-try, gipa-feel nako ana man sa home credit, feel the moment.
Bye-bye. Okay guys, mao ta og sarang halin e-bike. Pero not bad, okay ra kayo sa halin. Tomorrow, see you tomorrow.